Alagang Len, di ka iiwan sa landas na walang katiyakan. Alagang Len, di ka.
Ako po si Kenrick John Hammond. Uh, dati po akong CLATCO Scholar or yung Congresswoman Len Alonte Trimex Colleges Scholarship Program po ni Cong Len Alonte. And ngayon po, isa na po akong professor sa kolehiyo. Nabago po yung buhay ko. Nabigyan po ako ng second chance. Kasi nung high school po, hindi naman po ako ganun kagaling na student. Pero nung uh, dumating po ako ng college, nabigyan po ako ng pagkakataon ni Congresswoman Len Alonte na makapag-aral ng libre sa tulong ng kanyang scholarship. And nung college naman po ako, parang sinulit ko na lang po din yung opportunity na binigay niya po sa akin. Kaya ginalingan ko po talaga. And sa tingin ko naman po nagbunga yun since nito nakaraang taon, twenty twenty-four, graduate po ako na cum laude. Actually, my mother was a single parent po. Uh, hindi ko po nakasama yung father ko. So mag-isa lang po siya nagpapalaki sa amin, dalawa magkapatid. And hirap na hirap po siya, of course. Ang laki po talagang tulong na nandyan po si Congresswoman Len Alonte. Medyo naibsan yung hirap na naranasan ng nanay ko. Ang dami po namin pinagdaanan, dumating pa nga po sa point na na-depress yung mother ko. Sama-sama na rin po yung mga problema eh. Naghiwalay po sila ng father ko, nandiyan na po yung problema ng pinansyal sa pag-aaral. So, dahil po sa scholarship na yan, hindi ko po talaga kayang i-explain, hindi ko rin po kayang sabihin sa simpleng salita kung gaano ako ka-thankful kay Congresswoman Len Alonte. Uh, ang pinili ko pong course is psychology. Gusto ko po maging psychologist kasi sa palagay ko, nung bata po ako, hindi ko natulungan yung nanay ko sa depression niya. Kaya po gusto ko pong tumulong naman sa ibang pamilya. Pag meron naman po yung ibang pamilya ng depression, meron po silang mental health problems, baka po pwede ko silang tulungan. And ngayon po, sa mga students ko rin po, gusto ko rin po makatulong sa kanila. Maraming maraming salamat po, Cong Len, dahil isa po ako sa inyong maraming mga scholar na inyo pong pinagpatapos. Talaga pong pinag-igihan ko sa aking pag-aaral dahil po sa tiwala na binigay niyo po sa akin. Para naman po ako yung makakatulong sa uh, susunod na henerasyon ng mga kabataan.